Pakilagay yung ating alimasag. Duli. Sige. Okay, ayos. Yun.
Para natin, para matira maayos.
Hindi mawala talaga yung bayang na inihaw, oh. What's up mga aoy, muli tayong papandaw ng ating baklad. Ayan. At yun, napakaganda ng panahon mga aoy, oh. Napakalinaw. Ayan. Sa mga bago lang sa ating channel, please like, subscribe, and share. And don't forget to hit the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Sa panahon natin ngayon, dapat lagi tayong masaya. Dapat laging nakangiti kahit na may problema. Kaya't nandito kami para ipasyal kayo sa mga nagagandahang tanawin at likas na yaman nito. Subukan din nating tikman ang mga pagkaing nakatatakam sa iba't ibang lugar na meron ang Palawan. Gawin din natin ang mga gawain ng isang Palawenyo para lalo itong makilala sa likas na yaman nito. Kasama ng aking tropa, ako si AOY TV. At yun, mga aoy, dito na tayo uli sa ating unang baklad. Yan. Yun yung ating tanda. Unang huli, alimasag. Aroy, nagkagat kita na. Ah, hindi mawala, hindi mawala si alimasag. Pakilagay yung ating alimasag.
Maulong na tayo, nagsalubong ka agad yan.
Ayun, pangalawa, pangalawa. Ayos. Hindi mawala, hindi mawala. Ah, tal.
Dato lamang.
Ah, tapos pumitik ano? Yun oh. Ah, pumitik nga.
Mabibili yan doon. Sa wag lang mahalan.
Kasi daw, now? Ah. Duli. May hito oh. Sarap yung gataan.
May binunutan akong yung apat na piraso.
Mahirap talaga pag malinaw. Duli.
Pusit, pusit, pusit. Sige ka. Dalawa. Sige. Okay, ayos.
Uy, nagpailalim ka na dyan. Ito, kanan ito.
<laughs> Bola. Fishball.
Patay ulo nga.
Yan yata sinasabi mo pampano?
Hindi ay.
Oh.
Ha?
Sige, ayos niya, Doy.
Uy.
Di pa kang pa ng kamay mo.
Mas talaga.
Sayang.
Nandyan?
Saan?
Oo. Nandyan ang ulo niya.
Ay, itong baulo sa ilalim.
Patingin.
Ito kita ko kagad kanina.
Ay, pampano nga. Sarap yan.
Pait siguro sabaw niyan.
Mapait yan.
Pait siguro sabaw niyan.
Walang lasa yan.
<laughs>
Walang kalasa-lasa.
Yan?
Oo.
Ay, bitawan.
Balik. Malaki pa.
Maganda rin isda talaga ang ulo. Bitawan na lang
Ayos.
Yung ulo maliliit lang.
yung Wala palang kwan talaga.
Hindi pa nalakas talaga ng kwan. Ito. Pakan. Kunin mo na.
Pakan.
Bukan.
Aroy. Kasama na ito yung kwan.
An.
Kasama na yung hito.
Ayun ako, ito
Sige. Hindi natin piliin.
Kuya, bantay kuya. Ingatan niya.
Sige, sige.
Delikado mag ano yan, ito.
Mamaya, pa
Sige.
Pwede naman niya lagyan ng papakuan. Para dyan. Kaya natin yung kwan. Ano yung natin?
Ice.
Yung kanduli. Wala.
Ah.
Kanduli. Ah.
Patang.
Lupa.
Yan kulay ng kanduli na to.
Ang kahoy dyan?
Lakas.
Wala.
Sipot. Butak pa nga kahapon.
Ayun, ano natin malayo ah. Ito na, wala na.
Yun.
Yung isa na yun na hindi
Isa pa. Medyo malaki.
Ano kayo nagsabit sa kwan?
Hito eh. Grabe, sarap ng gata ng hito na yan.
Ano, harap ni ate ni mother.
Yun.
Oo.
Sarap yan.
Kanayo wala yung ebidensya.
Raw.
Pangpang yun.
Ito na lang natin yan ang pag-iisa na sa kwan.
Yan, pangpang. Bakit maitim man siya, pre?
Uy!
Kung sa dagat, puti man.
Pampano. Okay.
Ayos na naman.
Ikan duli pa dyan na malita.
Pakaan saan pakan? Pakan ba yan na?
Hindi yun. Pagkaburay.
Eh, ay, may ito.
Ito, may
Yan.
Pulag.
Ito, sarap yun niyo.
Yung meron pang isa.
Lapi?
Diyan.
Na.
Pakan. Kay lalim na. Ito.
Yan. Hito. Malalaki na pati.
Tamtaman.
Dito, hito. Na ulit yung ating pangalawang baklad, mga aoy, ah. Napalutang na yung lambat. Yun. Ayan ang masarap po. Yung tapsay. Ah, sarap nito. Ayan. Oh, yummy.
Yummy.
Kinanang ko no?
Pugita.
Pa, ano mga hulbot.
Sabi ito, so
Kanduli na naman.
Na, pagpiraso na yata yan.
Ah. Ilang piraso? Isa lang?
Oo.
Uy! Nakabitaw, nakabitaw. Si Kanduli. Ah. Uy, dami-dami. Sobrahan yata. Ako na lang dyan kay Barok.
Ha?
Sa
Oh. Yan, sentensya kagad ang buwisit na yun. Isturbo ka, ay, ano kasi ang ano talaga eh. Oh. Kalaban eh. Oh. Mamaya na kaya natin dagdagan. Eh, talo na. Tali ron, tali. Tali ron.
Wala pa. Tapos naman yan.
Gamitin dito.
Magagaling yan mag ano.
Padaan.
Sige do. Uy! Eh, ito lang nakalabas.
Ah. Tapos na.
11. Okay.
Sige, ano nyo dito.
Tara dito. Dalawa na. Nasama nga yan dyan. Yung isang kasag nasama dyan.
At yun mga aoy, tayo ay tapos na sa ating pagpandaw ng dalawang baklad. Ayun, yung kuha natin, tatlong box lang. Isang box dun sa unang baklad at dalawa dito sa pangalawa. Ganun talaga. Medyo malinaw kasi ang panahon. Kaya medyo mahinang isda. Pero antayin natin mga aoy kapag lumakas ang hangin tsaka alon, nandyan yung pagdagsa ng isda. Pero okay lang, hindi pa rin lugi. Dahil meron pa rin tayong nakuha mga aoy. Mamaya ay kakain tayo. Samahan nyo kami hanggang sa pagkain mga aoy. Ito matindi. Yan. Nako. Meron tayong pa, ano to? Anong tawag dito? Nilaga. <laughs> Sinigang na pork. Buto-buto. Sarap. At yun, nakaprepare na para sa ating ihawan. Masarap niya ihawin, pakan. Ayun. At yan, yung ating isda. Pinipili na, pinipili.
Ihawin kay si ma'am kung di pa.
Ayos. Saan yung pampano? Andiyan na. Ayan, yan yung sinasabi, yung pampano.
Ito sabi mo kaya?
Ah, uya mataba yan.
Masarap ito iawin.
Grabe yung taba niyan.
Ito masarap iawin.
Yan yung isa sa mahal na isda.
Asan yung bayang?
Yun, ito na yung ating mga inihaw. Hindi. Hindi mawala yung bayang ah. Isipin mo, pinagtiyagaan yung dilat. Sinong magagawa niya? Si Dave?
Hindi, wala naman sa biglang kamukha niya.
Ito kay Kuya Dibo.
Dagdagan yung gatong eh.
Nasusunog.
Tikman nga natin yung hito.
Yan kaya. Doon na lang sa kabila oh.
Sabo naman ah.
Dagdagan nyo ng ano? Dagdagan nyo ng gatong.
Oh, masunog.
Isa lang, hindi ah.
Ito tayo ang mataba, tikman mo.
Iba ang amoy ng hito.
Tikman mo tayo. Sarap. Sabi. Yun, oh, si Kaawit oh. Talagang focus na focus sa kanyang kinakain na inihaw na. Ano to?
Hito.
Hito. Matindi.
Kadilat.
Tsaka dilat.
Balatan natin para matira maayos.
Sarap.
Anong masasabi mo, Paps TV?
Ano, fresh from ihawan.
Kalahati lang, Max. Huwag mong punuin doon.
<laughs>
Doing great.
Sabi sige. Nakasalang diretso sa bibig.
Muro na natin konti para maintindihan ba.
Up.
Yan.
We are not cannibal. We are just love fresh.
Hindi mawala talaga yung bayang na inihaw, oh. Parang wala nang ibang isda, ah.
Hindi ko na maintindihan basta magkaiba-iba.
Taba.
Grabe na rin yan.
Sarap. Galing sa ihawan, diretso sa bibig. <laughs> Grabe, sarap. Sabi.
Sabi niya yun ng bayan.
Sabi ko, hindi pa ako nakakatikim ng bayang.
At yun mga aoy, tapos na ang ating ginawa muling pagpandaw. Thank you so much for always watching my video.